Pumalo na sa kabuang six hundred eighty-five thousand seventy-one na individual ang na-displace dahil po yan sa pananalasa ng uh, uh, magkakasunod na bagyo na tumama sa Pilipinas. Sa situational report mula po sa National Disaster Risk Reduction and Management Council kaninang umaga, kabuang four hundred forty-six thousand one hundred seventy-seven ang nananatili po sa mga evacuation center at two hundred thirty-eight thousand eight hundred ninety-four. Iyon hong pansamantalang nanunuluyan sa ibang mga lugar. Naapektuhan naman ang mga unang mga nagdaang bagyo ang nasa mahigit one point one four million na individual o katumbas po iyan ng three hundred thousand na pamilya sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Mimaropa, Bicol Region at maging dyan sa may Cordillera Administrative Region. Sa kasalukuyan, nag-iwan po ng four hundred sixty-nine point eight million pesos na halaga ho ng pinsala sa sektor ng infrastruktura ang mga tumamang bagyo at eight point six million pesos naman ang pinsala na natamo ng sektor ng agrikultura. Nakapagtala rin ang ahensya ng mahigit sa pitong libong kabahayan na bahagyang nasira at four hundred thirty-seven ang iba pang mga nawasak. Sa datos ngayon pong umaga, mga kabombo, may tatlumpu't apat na kalsada at tatlumpu't apat o dalawamput apat na tulay ang hindi po madaanan habang nagpapatuloy pa rin ang sinasagawang clearing operations. Samantala, may isang individual naman ang napaulat na nasawi doon po sa may bahagi ng Daet sa may Camarines Norte dahil yan sa epekto ng Bagyong Pepito base sa datos mula sa Municipal Disaster and Risk Reduction Management Office nito hong araw ng Linggo, Nobyembre labing-siyete.